Marami ang magagandang lugar na pwedeng puntahan sa Albay. Kaya nga lamang, hindi ito lahat magkakalapit. Pilitin mo mang ubusin lahat, hindi mo ito magagawa. Dahil depende sa availability ng oras mo, mga isang linggo siguro, hindi ka pa tapos doon. Kaya pipili ka lamang ng iyong gusto at hanggang maaari ay yung magkakalapit lamang. Siyempre, para mas mabilis, kailangang may sasakyan ka, motorsiklo man o oto. Pinakamabilis siyempre sa dalawa ang motorsiklo na siyang aking kinasanayan. Yun nga lamang, limitado lang ang maisasakay mo rito. Kung may tatlo, apat o higit pang magkakasama kayo, bentahe na ang may oto. Kagaya ng minsan binisita uli ako ng aking mga kaibigan mula sa Catanduanes. Oto pa rin ang pinili naming sakyan sa aming paglilibot sa Albay. Panaka-naka kasi ang ulan nung araw na yon, kaya bentahe na ang may sasakyang masisilungan. Wala naman akong sariling sasakyan, kaya sa Van Car Rental Services in Bicol or Travel and Tours, muli kaming lumapit. Suki na ako rito noon pa. Yakang-yaka lang kasi ng bulsa ang singil sa 24 hours rental. Marami din silang iba-ibang klaseng sasakyan, depende sa dami ng ipapasyal mo. Pero dahil apat lamang kami, okay na sa akin itong puting Toyota Vios. Una ay sinundo ko muna sa Tabaco City Port ang magkapatid kong kaibigan, si Jaisa Marie at si Crisol. Pagkahatid ko sa kanilang tinutuluyan sa Legazpi City, nagpahinga ng konti at maya-maya kumain na muna saglit sa bukuhan sa Legazpi City Boulevard. At pagkatapos noon, diretso kami sa Farm Plate ng Barangay Gabawan, Daraga, Albay. Hindi pa raw sila nakakarating dito, kaya hindi maaring palampasin ang pagkakataon na makapag-ikot dito. Tulad ng dati, marami na namang bago sa Farm Plate at talaga namang mas tumitingkad ang ganda nito kapag gabi dahil sa makukulay na ilaw at disenyo sa lugar. Umuwi naman kami agad dahil merong mahalagang aktibidad kaming dadaluhan kinabukasan. At ito nga ang oath-taking ceremony namin ni Crisol.
Authorized.
Professional teacher.
Professional teachers.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, you are
Congratulations.
Opo, pareho kaming nakapasa sa March 2024 Licensure Examination for Professional Teachers. Pareho kaming major in Social Studies. Super saya ko dito dahil akala ko talaga hindi ako papasa. Dahil sa hirap ba naman ng exam. Hindi ko hilig o pangarap maging teacher. Kaya nga 19 na taon ang aking pinalipas bago biglang naisipan na kumuha ng naturang pagsusulit. Salamat naman at sa isang take lamang ay naipasa ko ang LET. Sulit ang ilang buwang pagsisikap at sakripisyo sa pagre-review. Kasama ko sa oath-taking ang aking anak, si CJ. Pagkatapos ng oath-taking, Kaunting salo-salo at gumala na agad kami. Kasi uuwi din kaagad sa Catanduanes ang magkapatid na ito. Sa malapit lamang kami pumunta kasi limitado ang oras. Mabuti na lamang talaga at nakakuha ako ng sasakyan sa Van Car Rental Services in Bicol.
Tara. Sarap i-drive. Sulit na sulit. Dahil magaganda po at bago yung mga units nila. Self-drive or kung gusto niyo kumuha rin ng driver. Pero mas maganda self-drive. Mas ma-enjoy ninyo. Sarili niyo yung oras niyo. Wala kayong aalalahanin. Wala kayong papakainin.
Bago binigay sa akin ang sasakyan ay pinalinisan muna ito ng may-ari. Kaya napakabango sa loob. Ganito ang ginagawa nila bago ibigay sa client para convenient daw kapag ginamit. Dito lang kami sa malapit pumunta, ang landmark ng Albay, ang Cagsawa Ruins. Saglit lamang kami nag-photo ops sa Cagsawa Ruins at kaagad na sinubukan ng magkapatid ang Hamster Wheel Challenge na nandito sa Mayon Sky Drive ATV Adventure. Sa labas lamang ito ng Cagsawa Ruins. 500 pesos per head ang bayad. Maaari mo nang ma-experience ang tila naglalakad sa hangin, sakay ng hamster ball sa habang 500 meters at taas na 48 feet. Safe naman dahil may mga suot na harness at helmet ang mga sasakay dito. Sakto pang nagpakita si Mayon sa background, kaya mas naging exciting ang experience ng dalawa. Habang ako naman, nandito lamang sa baba, naiinggit. Pagkatapos, diretso kami ng Quitinday Green Hills sa Camalig, Albay. Palubog na ang araw nang kami ay pumunta, kaya medyo mabilisan din ang lakad. Pero enjoy na enjoy naman si Jaisa Marie. May mga naging instant kaibigan pa siya habang nag-hike sa pamosong Green Hills na ito. Tulad ng dati, bida pa rin si Mayon sa background. Masayang isipin na hindi umuulan kapag kami ay nasa pasyalan na. Bago lumubog ang araw ay nakauwi na kami at binalik ko na rin ang sasakyan. Nabitin man sa gala, subalit masaya na rin kami dahil isa rin ito sa mga special na araw para sa akin at kay Crisol. Hindi lang yung gala, kundi yung panunumpa namin bilang ganap na mga lisensyadong guro ang mas nagpapaapaw ng saya sa aming mga puso nung araw na yon. Nag-usap-usap na lamang kami na kung magkakaroon uli ng mahabang pagkakataon, muli kaming gagala. Lagi namang may handang sasakyan ang Van Car Rental Services in Bicol dahil marami silang unit. Kaya kayo dyan, kapag napunta sa Albay, kung nais ng sasakyan na kayo mismo ang magda-drive, contact nyo lang sila. Sigurado, sulit ang biyahe nyo. Salamat sa inyong panunood. Yan ang istorya ni Rabasero.